Hello? Hello guys. This time ipapakita ko kung paano mag-configure ng timer. Uh, iCafe timer natin na Pancafe, Pancafe Pro. Ito, open natin. Okay. So once na uh, success installation na natin ang ating timer na Pancafe Pro, kailangan pa natin na i-configure ang ating pricing. So paano ba mag-configure or mag-set ng ating pricing? So punta lang tayo dito, settings, then tariff and pricing. So pili ka lang dito kung isa lang ang gagamitin mo na ano na price. Example natin is fifteen per hour ng shop mo. So lagay ka dyan fifteen. Then if mayroon kang ano minimum charge, let for example uh, no eight or eight pesos, lagay mo yan minimum mo, or iwan ko sa inyo or depende sa inyo kung nasa inyo na yan ha, kung ano. So ito assume lang natin, assuming lang to na ang per hour natin is fifteen pesos. fifteen pesos at saka eight pesos naman ang minimum charge. Then lagay tayo ng round, rounded natin into one peso. So ganun lang. Tapos dito, member, member. Once na mayroon kang mag-create ka ng member account, so mag-pricing ka. Example, pareho lang din ng price mo sa ano, sa regular price mo at sa member. Ah, pwede mo lagay mo din ang time mo, same lang, same lang pricing mo. eight saka ito one peso. So ganun lang. So ito dollar, dollar sign ang nakalagay kasi depende yan sa ano. Oh, close mo natin. Dollar sign nakalagar, nakalagay. So pwede naman to palitan. So sa next video ko na lang kita ko. So dito lagay muna natin yan, ganyan. Tapos Pricing lang to. So ano na, mga pricing. Ito, wag mo muna tong ano, wag mo na itong galawin since sa tariff A lang muna tayo. Pwede ka maglagay ng marami pang pricing dyan. Pwede mo i, i, i ano, i, yung ipaiba-iba ang pricing. Example, mayroong P C, P C one, P C two, iba-iba ang pricing niya, ganon. Pwede yan gawin mo dito. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa yung ilagay natin. Ay, nawala eh. Ilagay natin na fifteen per hour. Example yan, minimum tayo ng eight per hours, saka rounded to one. Saka yung ano, member price mo is fifteen din. Pero depende na sa inyo kung anong gagawin nyo dyan, anong ilagay nyo dyan. So ito, depende sa inyong pricing. Ah, ito. Ito, ganyan. So, once na okay na yan, uncheck nyo lang to, ano, ah, save nyo lang to. Save nyo lang to yung ginawa natin na ano, pricing settings. Click mo save. Then, punta naman tayo dito sa timer. Ah, dito sa ano, timer and button pricing. So, dito pwede natin maiba, malagyan natin. So, example, ma ng button. Example ganito, thirty is lagay mo eight, eight, eight pesos to sixty. Tapos to fifteen. So, ganyan lang guys. Kayo na magpatuloy dyan sa anong, anong gusto nyo dyan. So, ganun lang. So, start, click mo to, start billing when clients connect opening session. So, click save. Okay, ganun lang. Ganun lang pricing natin. Tapos, meron naman tayong mga sa client naman, dapat naka-uncheck to ha. Can open, unlimited, can open. So, naka-uncheck to. Then, dito, warning still computer. Once naka-I D L yung computer mo, mag-ano siya, mag-pop up to sa server mo na naka-I D L siya. Then, yung client din na naka-I D L din, naka-I D L, naka-idle siya, na naka-standby, automatic, once na niselect mo to, automatic na ma-off siya after five minutes. So, ganun lang. So, save natin. Close. Din po, dito, pwede mo rin maban tong anong mga ano, gusto mong i-ban, mga isto, mga X C, like D, example ito, X C name. Pwede mo din ito, iset mo to. Session option, ban programs, termination. So termination, so tuma pwede ka maglagay dyan, terminate mo during sa program termination, during sa pag ano, pag out niya, automatic terminate yung nilagay mo dito na mga program. Remote control, so pwede mo ma-remote yun yung ano client. Word filtering, so dito pwede mo maano malagyan ng porn blocker. So enable mo lang to, lagay mo dyan yung mga mga dapat mo lagay ng mga porn na alam mo. So mayroon din ito na ano na file na yung mga, mga words, yung mga site ba na ano nalaman mo, pwede mo lagay dyan para ma-block. Folder protection, so pwede kang gawin mo yung mga folder na mayroon kang restriction niya na di mo ma, di nila ma magalaw. So ganun lang. Close natin to. Mayroon na tayong timer. Ah, mayroon na tayong pricing. Yun lang. Yun lang paggawa ng pricing. Save mo lang yun. Ito lang. Okay. Okay guys, thank you. And wag niyo naman uh, kaya close muna natin to. Huwag muna natin ano. Kailangan muna natin itong close din right open para ma-fully take effect yung ano changes na ginawa mo. Okay. Hindi ba natin mapakita dito guys kasi wala pa tong nakakonect na client. Wala pa, hindi pa makita yung ano client natin dito. Pwede ka din dito gagawa ng uh, member, yung mag-load na lang sila ng ano, ng amount na anytime pwede sila maka, makapaglaro sa P C na, na, na available. So next time ko na lang yan i uh, gagawa ng video paano yan. Madali lang man dito, pero gagawan ko lang din yan. Sa ngayon, yun lang muna natin ginawa, ang paglagay ng pricing. Yan, yan, pricing saka timer buttons. So anytime pwede ka na mag click click link dyan kung anong paano niya. So paki, mas may pakita ko yan next videos ko. Just pa follow lang. At sana kung nakakatulong to sa inyo guys, lalo na sa mga PisoNet owners at saka Internet Cafe owners, please subscribe sa YouTube channel ko.
Para lalo naman ako ganahan na mag-upload ng mga new videos. Thank you guys panood. God bless.